Hello mga ka-G M, isang mapagpalang araw muli sa ating lahat. Uh, ito na naman, no? Isa itong uh, Mazda C X nine. Yan. Yan siya mga ka-G M. Uh, Mazda C X nine ito. Uh, medyo ano pa to, uh, eighty thousand kilometers pa lang yung tatakbo, no? Ngayon, uh, problema ng customer mga ka-G M, uh, dito sa kanyang preno. Uh, lumalabas kasi yung kanyang ano, A B S uh, traction saka yung kanyang uh, A B S lights. Nagwa-warning signal, no? Ngayon, ang nakita natin mga ka-G M, dito po sa kanyang uh, rear left uh, brake caliper motor. Yan po yung ating pinalitan at saka kasama na rin itong kanyang uh, caliper assembly, no? Yan. Kung makikita po ninyo mga ka-G M, yan, no? Bago yan. Uh, pinalitan natin. At uh, yan yung ating nakita na diniagnose natin. Kasi dito mga ka-G M, hindi na gumagana yung kanyang motor. Na, bali naninikit siya. At kahit anong uh, diagnose natin, at talagang uh, yan po yung nagka-problema. Nagmamalfunction kasi yung kanyang uh, ano rito, brake uh, motor uh, caliper, no? Dito sa rear left, rear left side. Dun sa kanan ay okay naman dun mga ka-G M. Ngayon ito, gusto ko lang maipakita sa inyo at may share na rin. Baka magka-trouble kayo ng ganito, magka-experience din kayo. Bali ito yung ating uh, brake caliper motor, no? Yan. Ito yung pinalitan natin mga ka-G M. Ito yung luma. Ngayon yung uh, part number ng bago ito. Yan yung part number niya, no? Tapos itong ano natin, itong uh, brake caliper uh, assembly ito. Ito naman siya. Yan yung loob niya mga ka-G M. Yan yung uh, itong pinaka ano niya na to, pinaka parang uh, screw na yan na umiikot. Dito yan nakapasok dito sa may kanyang motor dito. Kasi ganyan yan. Bali ganito. Yan. So yan po yung nakita natin mga ka-G M. Yan, assembly na yung pinalitan natin. Kasama, saka may leak na rin ito mga ka-G M, may leak. Tapos ito hindi siya gumagana. Kaya nagkakaroon ng A B S malfunction dito sa Mazda C X nine. Yan, uh, gusto ko lang din may bahagi para pagka nagka-experience kayo nito. Yan, oh. I-switch on natin. Switch on lang yan. Dito kasi nagkakaroon siya ng uh, traction control, saka lumalabas yung uh, malfunction dito sa kanyang uh, parking brakes. Tapos ito, nagwa-warning signal to mga ka-G M. Itong kanyang uh, electronics uh, switch, no? Nagmamalfunction uh, yan. Kaya ang nakita natin ay yung kanyang ano, brake caliper uh, motor. Saka yung kanyang uh, brake caliper, uh, may leaking na rin. So ayan po sa itong uh, Mazda C X nine. Sana nagkaroon kayo ng uh, idea din di sa maiksi kong video na ito. At uh, huwag pong kalimutan na paki-like and subscribe yung aking uh, channel. At paki-share na rin po yung ating mga videos, no? Maraming maraming salamat po.